Sorry po.
Putang ina mo!
Sorry po, sorry po. Nag...
Oh! Sige, tuloy mo! Putang ina mo ka! Putang ina mo ka!
Sorry tayo.
Ano?
Sir, nag...
Putang ina mo ka! Hayop ka!
Nag C R lang po.
Mga putang ina mo!
Harang! Huwag ko kayo mga harang! Kahit buntis kayo! P W D rin kami! Sorry po, sorry po.
Tang ina mo ka!
Sige, tama na, Dan!
Bastos kang puki ng ina, kababayan tayo mo! Tarantado kang puki ng ina mo ka!
Nag-C R lang po kami.
So ito yung story about dyan sa video na yan. So kung mapapakinggan ninyo, puro mura yung inabot ng isang babaeng buntis sa NAIA three. And yan ay viral na viral ngayon sa social media. So ito daw yung kwento kasi. Si girl na buntis ay iniwan panandalian ng mga two to three minutes lang naman yung kanyang sasakyan. Kasi diba pag buntis ka, palagi ka nakakaramdam na naiihi ka, hindi mo mapigilan kasi syempre nga buntis ka. So ang ginawa niya, bago niya iwanan yung kanyang sasakyan, nag-iwan siya ng note na sandali lang po, gagamit lang ng C R, ganon. And nag-iwan din siya ng number in case of baka nga may lumabas na mga sasakyan and nakaharang yung sasakyan niya, ay matawagan siya. So ito na nga yung nangyari. Biglang may tumawag sa kanya, ayun, galit na galit na. And then pagdating niya, pinipinger, finger, finger na siya nung isang lalaki na naka-green. So yun daw yun yung anak ng matandang lalaki na sumalubong sa kanya na minura-mura siya. Kung mapapakinggan ninyo yung video, grabe yung mura. Although aminado naman si Buntis na may pagkakamali siya and ilang beses na siyang humingi ng sorry. Tapos ang masama pa dyan, habang nangyayari yung pagmumura sa kanya nung mag-anak, ay may kasama niya si Buntis na minor de edad. And takot na takot sila kasi kahit naman siguro sino, diba? And may karapatan silang magalit pero hindi dapat unawain natin eh. Hindi naman intensyon ng buntis na iwanan yung sasakyan doon ng matagal. Hindi niya intensyon na hayaan na lang, di ba? Dahil aminado naman yung buntis nga na naharangan niya yung ibang sasakyan na kung baka nga lumabas. Pero kung ako ang nasa sitwasyon, uunawain ko. Although magagalit ako, pero aalis na lang ako ng tahimik. Kasi meron namang iniwan nga doon yung si buntis na reason bakit siya umalis. Panandalian doon sa pwesto na yon ng kanyang sasakyan. So tayo guys, dapat lawakan natin ang ating pag-unawa, lalong-lalo na at hindi mo naman nabili or hindi ikaw ang nagmamay-ari nung lansangan na yon or yung kalsada na yon. So maging, I mean, dapat give and take na lang eh. Unawaan na lang, hindi yung mumurahin mo na akala mo pakain at binuhay mo yung tao. Huwag naman sana ganoy. And sana, Mabigyan ng lesson yung mag-anak na yon kasi nakakaawa naman kung ikaw ang kasambahay nun, di ba? And I'm sure pag nagalit sila, matindi, di ba? Hindi deserve ni Buntis na murahin ng ganon. Dapat tayo pantay-pantay lang. Ki mayaman ka man, ki mahirap, dapat walang ganon guys, murahan. Pwede mo pagsabihan pero yung murahin mo, parang below the belt na. So, yun lang. Huwag natin daanin sa init ng ulo ang lahat.